Gusto kong ibaon sa inyo ang don't ever, ever compare. Comparison, usapang comparison. Bakit hindi ka dapat magkumpara ng sarili mo sa iba? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Yan ang tatalakayin natin ngayon. Tapusin nyo ang video to kasi sasabihin ko yung nangyari sa akin dati. Kung bakit masalimuot, kung bakit napakadelikado, kung bakit makapangyarihan ng lason ng comparison. So nga pala, baka ngayon pa lang tayo nagkita. Ako nga po pala uli, si Darzel Robles. Isa po akong negosyante, no? At limang taon na po ang karanasan natin sa mundo ng pagnenegosyo. Pinapatunayan ko na hindi mo kailangan magkumpara kasi kahit ano man ang meron ka dyan sa inyo ngayon, kung ano man ang meron ka sa'yo ngayon, okay na yan, kompleto ka na. At ito ang kwento niyan. Tanda ko dati, nabanggit ko na to sa mga video ko. Ako dati, lagi akong kasama sa mga honor, honor students. Lagi akong kasama sa mga ganyan. Lagi ako may award. Kaso dati, nakukumpara ko yung sarili ko sa laging top one namin. Nakukumpara ko dati ang sarili ko dyan. Kasi hindi ko siya mahigitan eh. Gusto kong maging top one. Hindi ko siya mahigitan. Comparison ang nangyari sa akin. Gusto ko siyang mahigitan. Kinukumpara ko yung sarili ko sa iba. At napakasaklap niyan. Mapaparalyze ka dyan. Ako nagsasabi sa'yo. Kaya ang ginawa ko niyan, tinatak ko sa kokote ko. Itinatak ko, ibinaon ko sa aking kokote na hindi mo kailangan magkumpara. Ang kailangan mo, kumilos ka. Lahat tayo, binigyan tayo ng Diyos ng angking talino, talento natin. Nasa atin na lahat, gagamitin na lang natin. At kita nyo ngayon, pero ito hindi to pagkukumpara ha. Yung top one na sinasabi ko, ngayon tagapalakpak ko lang yun. Yan ang malupit na tinatak sa akin ng kokote ko. Yan ang kapangyarihan kapag hindi ka nagkukumpara. Mahihigitan at mahihigitan mo yun. Madadaig at madadaig mo yun. Pero ito hindi to pagkukumpara ha. Kaya ngayong araw na to, ngayong nagkita tayong dalawa, gusto kong ibaon sa inyo ang don't ever, ever compare. May mga araw talaga na darating yan. Makukumpara mo talaga ang sarili mo sa iba. Hindi natin maiiwasan yan. So tendency, ang mangyayari niyan, mapapaisip ka na dyan sa pinagkukumparahan mo. Idadown mo na ang sarili mo. Na kesyo sasabihin mo, wala, supot pa ako. Wala ako sa kalingkingan yan. Wala eh, kinumpara mo eh. Ano mangyayari? Depressed kayo. Lungkot kayo niyan. Kaya ibabaon ko sa inyo, don't ever, ever compare. Kahit nagsisimula pa lang kayo, kahit anong estado nyo ngayon, kahit wala pa kayong napapatunayan, don't ever, ever compare. Yan ang pinaniniwalaan kong lalason sa atin. Lalason sa tagumpay natin. Yang comparison na yan. Kasi napakatindi ng kalaban natin dito. Napakatindi ng kalaban. The moment na kinumpara mo ang sarili mo sa iba, mapaparalyze ka, maniwala kayo sa akin. Kahit anong level ng buhay mo pa, mapamahirap ka ba? Mapaasenso ka? Mapamayaman ka? Mapanagtatagumpay ka na? Once nag-compare ka, laging supot ka, laging mababa ka, laging talunan ka na agad. It doesn't matter kung gaano ka kayaman, pag nag-compare ka, ako nagsasabi sa'yo, maniwala kayo sa akin, laging mas mahirap ka, laging mas wala kang kwenta. Yan Ang lason, ang comparison. Yan po ang humahadlang sa inyo. Kinukumpara nyo sarili nyo sa iba, ay napakasipag nun. Ilang taon na ang proseso nun. Ilang taon na ang kumikilos yun. Ilang taon na ang execution nun. So mali, mali ang comparison. Hindi saktong comparison yun. Kinukumpara nyo ang sarili nyo sa iba. Kinukumpara nyo yung bagay na hindi ka kumpara-kumpara. Mali. So ang dulo lagi, don't ever compare. Isa lang ang titignan nyo, paano kayo magtatagumpay. Yun lang, wala nang iba. It doesn't matter kung may mas magaling sa atin. Wala na tayong paki doon. Basta ang titignan lang natin, paano tayo magtatagumpay. Yun lang, wala nang iba. Ibinigay na ng Diyos lahat sa'yo. Kikilusan mo na lang. Don't ever ever compare. Ito po, ibibigay ko sa inyo ang pinakasekreto ko. Kung meron man kayong iniidolo na gusto nyong sundan, ito yung technique na background check technique. Pag-aralan mo, pustahan tayo, walang makakaligtas sa sampung taong dilubyo. Kahit sino pang matatagumpay na tao, walang makakaligtas sa sampung taong dilubyo sa buhay. Sina Elon Musk, pustahan tayo, pumalpak ng sampung taon yan. I-background check nyo muna ilang taon na silang nagnenegosyo bago kayo magkumpara. Kaya tatapikin kita sa balikat ngayon. Magtatagumpay ka din. Huwag ka magkukumpara. Mas magaling ka sa kanila. Mas may talento ka sa kanila. Mas mabait ka sa kanila. Ibibigay ng Diyos ang reward mo. Maniwala kayo sa akin. Malinaw ba? Ayos? So nga pala, iniimbitahan ko kayo, pindutin nyo naman yung like na yan. Comment na rin po kayo sa baba para malaman ko. I-share nyo na rin po ang video to. Subscribe na rin po kayo sa aking account na to. At nga pala, sa mga gusto ng bagong opportunities dyan, ng bagong negosyo, kayang-kaya ko po kayong bigyan. Isang buwan, tuturuan ko po kayo. Kung interesado po kayo dyan, comment lang po kayo sa baba. At muli po, ako'y magpapaalam na po muna. Kita-kita po tayo sa sunod. Muli, ako po si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!